<laughs> Ay, sa liig pa, sa liig. Sa liig. <laughs> So ngayon po mga guys ay isang magandang araw po ulit sa inyong lahat. Iri po ngani kami oh. Ari, at panibagong lukaran na naman po iring aming lukarin po ni Kaputol oh. Iri po ay oh, yung aking aso oh. Iri, yan oh, namasipag po sumunod yan pero tamad maghabol ng daga. Iri po si Kaputol oh. Nagakuan po ay. Nag-aayos po siya ng pang-ipon ng nyog. Ang tawag po dyan ay panuklit. Ayan, panuklit po yan. Iri naman po ako ay naglaglag na din sa baba. Iri oh. Yan, sinuklutan ko na po ngani oh. Yung pong suklot ay yung po yung pandugsong. Suklot po ang tawag doon. Pandugsong doon sa ano, sa gamit ko pong harabas. Ayan po, oh. Dinugsungan ko na ngani oh. Ayan na oh. Eh, sabi ko po nga kay Kaputol, ay wag nang ako nga videohan mo. Videohin din yung taas ng nyog para kitang-kita naman yung bunga. Ayan oh. Videohi. Yan. Oh, kitang-kita po yung bunga oh. Iyon oh. 1-0. Ah, tatlo pala yun, 3-0 pala. Tatlong buo pala yun.
Oh, kailangan po maglaglag. Laglag pati ang kayakas, oh.
Kita nyo naman po mga guys at nahanga pa sa akin si Kaputol. Eh parang ngayon na lang kami nagsama. Parang ngayon na lang kami nagsama sa paglukad. Ay nahanga pa sa akin. Eh alam naman talaga ako eh, mabilisin talaga oh. Oo eh, namang kukunat po talagang birahin. Eh, sobrang tuyo po, namang po na talaga ng panahon. Eri po nga ni oh. At kaya po namang hirap po talagang birahin oh. Eh, namang kunat po. Namang kunat. Ah, tuyong-tuyo oh, sobra. Oh. Nakakailang bira po ko bago ano, bago malaglag. Sobrang kunat po talaga. At yari po nga ni naubos na yung bunga. O di alipat ko na po sa kabila. Ay, sabi ko po nga kay Kaputol ay mamaya ka naman na mag-video at tama na yung ano, wala tayong matatapos trabaho niya pag puro ka video oh. Ayan po nga ni oh, at nilipat ko na. Ah, paglipat ko po nga ni ay pagtingala ko aba, ay tanghali na. Ay iri na po nga ni oh, nakakain na po agad kami ng kwan, tanghalian. Iri oh. Ay si Kaputol po ay ano, panay ang laro oh. Ayan oh, kontra po yan, yan yung parang kwan, may barilan oh. Tunay ang laro oh. Eh, ay kainaman. Oh. Yan, yan po ang gawa niya pagkatapos kumain tanghalian oh. Ah, yan po ay mga tanim ko saging ay. Yan, mga tanim ko po lahat yan, saba. Ayan oh. Yan po. Yan oh, may niyog pa. Yan oh, saging. Oh, saba, ayan, may bunga na oh. Luyat pa, luyat. Oh. Di pa pwede, siruyin pala ang. Yan oh. Yan. Mga tanim ko po lahat yan. Eri si Kaputol ay, oh, tuloy pa rin ang laro. Ayan oh. Ayan po nga ni oh. At pagkatapos po nga ni Kaputol maglaro ay tumahaw na po kami. Tahaw po ang tawag doon sa pag ano, pagtrabaho po ulit, tahaw. Ayan po. At sabi ko nga ay isang puno na. Ay videohi ako Kaputol at ay isang puno naman na. Ayan po nga ni oh. At iri po nga ni oh. Binidyohan din ako. Eh masunurin din si Kaputol.
Hindi lang makita yung dulo at puro damo. Ayan po ay kaya nagkaganyan ay ako po ay 9 na buwan po nga ako nagtrabaho doon sa kabila sa Maynila oh. Ay ganyan po ang nangyari, naging gubat na oh. Yan, naging gubat na po lahat. Oh, yan. Eh, ano nang tagal po pating malaglag at namangkunat pong mga ano, mga tangala po ng nyug. Ah, namangkunat pong ano, sobra pong ano, naman tindi po ng init ngayon ay namang kuan, namangkunat po talaga. Tuyong tuyo. Ayan, ah, ano nang tagal pong ano, maputol. Ano po nga ni oh. Ay last na po yan. Ah, isang puno na yan. Ayan po, malapit na rin po kami sa ano, aming tapahan. Tapahan po namin yung ano, tawag po doon ay tapahan. Yan po nga si kaputol oh. Ay, nabasoy.
Gusto sa yung tubo, inususa yung tubo. <laughs> Yung tubo, yan, yan, yan. Ganyan po ang paggamot ng ano, nabasoy, oh. Yan, oh. Yan, oh. Pula-pula po yung katawan, oh. Yan. <laughs> Ay, sa liig pa, sa liig. Sa liig. <laughs> Yan. Yung kabaag pa, no, Susan? <laughs> Oh. Dali po ng kwan, higad. <laughs>
Ayan po ngani oh. Eh, ay bali wala po yung nabasoy. Mamaya na lang po ang kamot pag wala nang ano, wala nang video. Ah, gakamot po yan mamaya. Mamaya po ang kamot niyan oh. Bilis, bilis eh. Bilis si kaputol at ano nang oras na. Ang gati at timbo pa natin yan, ano ka na. Bilis eh. Bilis eh. Oh, iri po nga ni akin nilaglagan na, huling puno na, iri oh. Yan. Ay, puro duutan po yung taas. Oh, eh, natututo na ni kaputol ng ano, ng pag-ipon at ng mabilis may timbon. Ayan. Paspas eh. Yan. Ate rin na po nga ni oh. Yan. Katimbo na oh. Eh, ano nang kikisig. Ah, timbo na po ulit. Yan oh, pauwi na po kami. No, pauwi na kami niyan oh. Eh. At bukas naman mga guys, ayan, bukas naman po ang balik namin. Oh. Ayan. Eh, ano nang kikisig.